Welcome to Inday's Japanese Grammar. Grammar for today, Level N3.
Ang una po nating grammar is wakeda. Wakeda. Hay, atsui wakeda. Pag kinonjugate po siya, adjective o kaya naman po verb na ginawa pong normal form, isa po siyang sentence po, ano po, at i-conjugate po na wakeda. O kaya naman po, maaari pong na adjective na ginamitan po ng da, ida-drop down po yung da at ipapalit po is na. Magiging na adjective na wakeda. Cut pala po siya. Anong comment niya? Hindi ko po napansin. Ulitin ko po. Hi, adjective, verb, normal form, at na adjective, drop down na da, at palitan po natin ng na, at dun po natin i-conjugate po ang wakeda. Ano po? So, maaari rin po siyang gamitin dito. I-conjugate po sa verb te iru, verb te ita, verb ra reru, verb sa seru. Hay, wakeda. Hay, so ang katumbas po ng wakeda is kaya pala, o kaya naman po, natural lang. Ano po? Hay, so ang explanation ko pong ginawa dito sa grammar po na ito, ito na po yun. Ginagamit ito kapag naintindihan ang resulta o dahilan ng sitwasyon at sa tingin mo ay natural lang na mangyayari ito. Hay, yun po ang explanation po sa wakeda na grammar po. Ano po? So, go po tayo sa first sample phrase po natin. Noe-san, yoroshiku onegaishimasu. Kayo po ang magre-recite at level up na po tayo ngayon. Kayo na po ang magbabasa, hindi na po ako. Onegaishimasu!
Yoroshiku onegaishimasu.
Yoroshiku onegaishimasu.
暑いわけだ。気温が36度もある。
はい、ありがとうございます。暑いわけだ。気温が36度もある。はい、yung 暑いわけだpo dito sa Tagalog po ay kaya pala mainit. 暑いわけだ。Kaya pala mainit. Ano po? So, Noe-san, 暑いわけだ。気温が36度もある。Ano, paano niyo po siya ipararating po sa kapwa po natin na Filipino?
Kaya pala mainit. Kaya pala mainit kasi 36 degrees yung temperature.
So desu. Arigatou gozaimasu. Hai, so tingnan po natin word by word po. Ano po?
Atsui means mainit, wakeda kaya pala. Hay. So, kinonjugate niya po atsui wakeda. Kaya pala mainit. Hay. Kiyon ga ang temperatura. 36度. 36 degrees Celsius. Mo pala. Aru, mayroon. Hay. So, pag pinagsama-sama po ang salitang ito, magiging ganito na po ang sentence niya. Kaya pala mainit. Mayroon 36 degree Celsius pala, pala ang temperatura. <laughs> Nabulol si Inday. Hay, kaya pala mainit. Mayroon 36 degree Celsius pa pala ang temperatura. Atsui wake da. Kiyon ga 36度mo aru. Hay, yun po siya. Hay, so pupunta na po tayo sa next example phrase po natin. Nag-uusap po sila dito, Noe-san. Hay, gusto niyo po palitan po tayo o basahin niyo po lahat.
Opo.
Magpanggap po kayo kung B at parehas, both side.
<laughs> Okay lang po, basahin ko po. Apo.
Onegai shimasu.
Tana, apo. Tanaka-san, kanojo ni, ano, hindi ko po mabasa. Furare tarashiyo.
Hmm.
Naruhodo. Sore de, ah, genki ga nai wake da.
Genki.
はい、ありがとうございます。Sabi ni A, Tanaka-san, 彼女に振られたらしいよ。Sabi naman ni B, なるほど。それで、元気がないわけだ。はい、nag-uusap po sila, ano po sila, anong tawag po nun sa salitang kanta sa Pilipinas, mamarites. Ayun. <laughs> Natutunan ko lang po yan dito sa TikTok. Nagmamarites. Nagmamarites silang dalawa. Hi. So, sabi po ni B, yung parte po na sinabi ni B na, genki ga nai wake da. Sa Tagalog po ay, natural lang na matamlay siya. Yung genki po, depende po sa sentence po, nagbabago po ang meaning. Pero dito po sa sentence na ito, matamlay po ang genki. Ano po? Hay, natural lang na matamlay siya.
Opo.
So, Noe-san, paano niyo po i-explain ito sa ating kapwa Filipino?
Mm, wait lang, te. Ah.
Go, go!
Mukhang si Tanaka-san ay ano, matamlay.
Pero siguro pag sinabi pong mukha is mitay.
Oh, mitay ne.
Rashiyo dakara sabi. Kumbaga narinig niya rin po sa iba. Sabi na ano po?
Pass muna ako, te. <laughs> Sorry.
<laughs> Daijoubu, daijoubu.
Hindi nagpa-function ang aking brain.
Gabi na rin po kasi ano po.
Sorry po.
Zenzen daijoubu desu. Hai, so, tignan po natin word by word po. Ano po?
Po.
Tanaka-san means Mr. Tanaka. Kanojo ni ng girlfriend. Furareta. Na busted. Rashii yo. Sabi. Daw.
Reta.
Ano po? Hai.
Busted.
So desu. Hai, so, dito naman po tayo sa B. Naruhodo. Ah, ganyan po ang pag-express sa ano, sa Tagalog.
Mm.
Pwede rin pong, kaya pala, parang ganyan po. Ano po, pero dahil sorede, magda-double na po siya, kaya naging expression na lang po yung naruhodo dito na, ah, sorede, kaya pala, genki, matamlay.
Mm. Yeah. Mm.
Hay, so ang tinutukoy doon si Tanaka-san, kaya siya. Hay, wakeda means natural lang. Ano po? Hay, so kapag binuo-buo po ang mga salitang yon, ganito na ang phrase niya.
Right.
Sabi ni A, sabi, nabasted daw ng girlfriend si Mr. Tanaka.
Mm.
Sabi naman po ni B, ah, kaya pala. Natural lang na matamlay siya. <laughs> Grabe, super po sa ano, sa ano nga po ba yan? Marites. <laughs> Sa Maritesan. Hi. So, ganun po yung usapan po nila. Hi, Noe-san, arigatou gozaimasu. Meron po kayong katanungan?
Wala po, ate.
Okay lang po. Clear po sa inyo yung paggamit po ng wakeda?
Thank you po. Opo.
Yokatta desu.
Thank you po.
Arigatou gozaimasu.
Ito po ay cut out from our free N3 lesson class. Sa taong 2025, may free N3 lesson class po tayo tuwing MWF at 8 p.m. Japan time. Minsan, may extra class po tayo ng Saturday. At kapag meron, ay aking ina-announce ng umaga ng Sabado. Para po sa gustong sumali, please follow me and stalk me sa araw na aking nabanggit. Thank you for watching and please continue supporting me, follow me, and share my videos for more contents. Maraming salamat po. Hanggang sa muli!